Eto na ang bagong Isagani, Lynette, Elmo, and Janine. Magandang hapon.
Magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Magandang hapon.
Okay.
Parang ang ganda nilang barkada, no?
Oo, parang, eh, tsaka parang may something na.
Oh, parang they're very close na. Oh. Oo.
<laughs> Pero eto ba, malaki ba ang pressure sa inyong dalawa dahil super hit ang Villa Quintana nung araw?
Oh!
Medyo nakaka-pressure po kasi marami pong nakakaalala dun sa story, tsaka alam nila na maganda po yung kwento, magaling yung mga artista na gumanap dati. Pero nagsisilbi na lang po yung inspirasyon sa amin na talagang pagandahin po yung bagong Villa Quintana.
Ayun din ang sabi sa amin ni Direk na dapat daw gawin namin siya fresh tsaka bago na hindi siya makukumpara dun sa original.
Oo. Oo, para pangit kasi ang kinukumpara kayo doon sa dating character, di ba?
Opo, yes.
Oo.
Mm.
O ikaw, may sinabi ka kanina tungkol kay Donna Cruz na ang ganda-ganda pa rin. Oh.
Oh, di ba? Parang siya pinakamaganda sa mga Cruz eh.
Oo, ang ganda pa rin. Mas maganda silang lahat.
Oo.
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 Pero
Tapos, ang ganda-ganda din ng ano niya, pumalit sa kanya sa Villa Quintana. Ang ganda-ganda ni Janine.
at ito na nga ang ano to, ang gusto kong sabihin kasi kahawig mo daw si Donna.
Oo.
Eh, meron ka bang hininging advice sa kanya? Did you have the chance to talk to her?
I only saw her for a while po kasi parang lumipad lang talaga siya for Sunday All-Stars. Pero nung nandun siya talagang sinalubong ko po siya, nagpa-picture talaga ako. Tapos sabi niya, <laughs> congratulations daw and good luck. Opo.
Parang may hawig nga sila, no?
Oo,
Nung
<laughs>
actually.
pinapanood ko kanina, sobrang
Oo.
Oo.
nagulat ako. Pati yung kilos nila eh. Nakikita ko si Janine
Pareho?
Talaga.
Ako, pinag-aralan mo na kilos ni Janine?
sa kanya.
Oo naman.
Elmo?
<laughs> Pinag-aralan ng kilos, ang schedule, saan pupunta, saan
Nalalaman mo na? Oo. Mm.
May schedule.
kakain. Oo.
At sino kasama?
Sino kasama, inaalam lahat. <laughs> Oo.
<laughs>
Nakakatakot na yun, ha.
Oo.
Pero, <laughs> hindi naman.
Hindi naman, di naman.
Pero hindi, pero may payo ka bang hiningi kay Keempee sa iyong barkada ng iyong daddy?
Actually, nakita ko lang siya ulit kanina sa Eat Bulaga. Tapos, yun, nakausap ko siya tungkol sa Villa Quintana. Tapos, sinabi niya lang na ang swerte ko daw na nakuha ko yung role na to bilang si Isagani. Kaya, I'm really excited.
Oo naman, kasi really big project to, no? Pero ito, at really big break then for you, Janine. So how does it feel? Ito, finally, you got your big, big break.
Kinakabahan po ako, tsaka super excited po. Talagang nagpapasalamat din po ako na napasama ako sa show na to. Opo.
Pero,
Hindi ka takot? Dahil siyempre, baka mamaya ikumpara siya sa acting ng kanyang lola.
Naku po, wag naman sana.
Mami at Daddy, ang dami, ang dami pagkukumpara.
<laughs>
Auntie, ang dami, no?
Madami, madami. <laughs> Ano po, excited lang po talaga ako na maging parte ng Villa Quintana.
<laughs> Okay. Pero so ano mga dapat abangan sa muling pagpapasa telebisyon ng Villa Quintana?
Well, yun nga, gagawin naming fresh yung Villa Quintana sa buong bagong cast.
Subaybayan niyo po sa Lunes na po yan, Villa Quintana. Araw-araw po yan. After Eat Bulaga, kasama po namin sina Paolo Contis, Raymart Santiago, Rita De Guzman, Juancho Trivino, si Sunshine Dizon, Roy Alvarez.
Yes. Tsaka si Kyla, first ever ni Kyla na show.
Opo.
At this is directed by Direk Gina Alajar. So thank you so much at sana po talaga abangan ninyo ang remake ng Villa Quintana.
Okay.